Guys, dito kami ngayon sa Maranum Falls. Yan, papasok na kami dito sa Maranum Falls dito sa Pangasinan. Yan. Habang papasok ka dito sa papuntang falls, matatanaw mo yung mga kagubatan. Ayan.
Simula na.
Ayan yung mga kasama ko guys, oh, mga sisiksi sila, oh. Ayan, naglabasan ng mga kasiksihan. Ayan, akin na be, kay hirapan ka dyan.
Uy, namili.
May bantay naman daw doon? See? Ah, okay, diretso na daw.
Oo, diretso. Bangin man pala dito, day.
Okay. Okay. Uy, huwag ka dyan ha.
Bangin.
Bangin dyan ha.
Oo nga, day.
Guys, parang delikado lang dito sa baba. Kailangan lang po talaga mag-ingat kasi ang dito sa ano, bangin siya oh. Tapos maririnig mo na yung batis, yung agos ng ilog.
Walang harang. Ah, malalim pa siya.
Oo, guys, sumurinder ng ano ko, guys.
Oh guys, wala na naman guys.
Sino nakapicture, guys.
Nagbura talaga oh, guys.
Ano, napuno na?
Si Rin, papunta na daw siya sa bato.
Len, parang naamoy ko na yung ano, yung dapot ah, yung ano, kabukiran sa probinsya.
Bilisan mo, bilisan niyo doon, bilisan niyo, bilisan niyo.
Okay. Follow the leader.
Follow, follow the leader, leader. Sa amin naman, pag din sa daan.
Kaya nga, hindi kami naman. Contestant number 1.
Oh, okay.
Ay,
Oh, number 2.
Number 2.
Number 3.
Number 1 na naman.
Number 4. Oh, number 5. <laughs>
Inabot na naman na.
Oh, saan ngayon ang number 6? Ito number 6. Ito naman.
Siya daw, siya daw.
Ito naman.
Kawawa naman.
Number 6.
<laughs> Tanggalin mo na. Tanggalin mo na.
Yay!
Yay! Ngay, ayaw talaga tanggalin eh.
Wag. Kay mabuyagan. Mabuyagan ta.
Kunti lang ang nakita eh.
Kuya Usog.